Lodi, nandito tayo sa gulayan sa paralan, dito sa mga halamang gulay sa sitaw. Ayan. At tayo magdidilig na naman sa umagang ito. Ayan, thank you so much po sa lahat. Lahat ng sumusuporta sa aking munting YouTube channel, Leo Vlogs. Ayan, Leonardo Community. Ayan, thank you so much po mga Kulsa Idol. Ayan, at magdidilig na tayo. Manood kayo mga Kulsa Idol. Ayan, mga Kulsa Idol, ganyan lang. Ayan, mga Kulsa Idol, sipag at tiyaga lang tayo sa araw-araw para sa ganun tuloy-tuloy ang biyaya, ang bigay ng Maykapal. Ayan, thank you so much po sa lahat ng mga sumusuporta sa aking mga ganitong ginagawa, mga bilang creator o vlogger. Ganun lang mga Kulsa Idol, tayo magsisipag. Ayan, mga sitaw mga Kulsa Idol. Sitaw at ito, papaya. Ayan, papaya mga Kulsa Idol. Ganun lang. Sipag lang talaga mga Kulsa Idol ang ating puhunan.
Yan, maraming salamat at God bless you po sa lahat. Yan, mga gulay mga idol. Ganun lang mga idol. Yan, gulay. Sitaw. Sitaw mga idol. Ito yung mga okra. Yan, bagong tanim. Okra. Yan. Yan ang okra mga idol. Ito ang sirili o atsal sa Bisaya. Yan, sirili. Yan. Ito pa, hinog na mga idol. Hatik na hatik ang pagkahinog niya. O, yan. Ito ang tomato o kamatis. Yan. Hanggang lupa mga idol ang bunga. Yan o. Talagang malalaki mga idol ang tanim namin. Yan o. Yan. Ito. Hinog na mga idol oh. Napakalaki oh. Yan pa oh. Yan. Kalaki mga idol oh, no? Dami. Yan. Dami mga idol. Yan doon, hanggang doon. Yan. Sipag lang talaga mga idol. Yan, mga malunggay na mga idol, ang tataba yan. Hanggang doon ang malunggay mga idol. Napakalawak. Yan. Ganun lang mga idol, sipag lang talaga ang ating puhunan dito. Para tuloy-tuloy ay ang biyaya natin. Yan. Ayan pa oh. Ang sili. Yan yung mga litos mga idol, ayan oh. Dito sa loob ng greenhouse. Ayan. Taba. Hatik na hatik mga idol ang litos. Ayan pa oh. Litos. Yan, mga bulaklak.
Yan. Dilig pa tayo sa ampalaya. Ayan, cucumber. O yan ang cucumber, mga kalods idol. O tawag sa Tagalog ay pipino. Ito naman ay spinach. Spinach, mga kalods idol. Yan, hatik na hatik din, mga kalods idol, ang bunga, oh. Yan, oh. Yan, mga kalods idol, ang mga bunga, oh. Yan, ang laki. Bye-bye, mga